Pinag-iingat ng Department of Social Welfare and Development ang publiko laban sa pagkalat ng fake news sa social media kung saan namimigay umano ng ang kagawaran ng labindalawang libong pisong ayuda para sa mga senior citizen. Nilinaw naman ng kagawaran na wala itong katotohanan. Sa kabila, sa, sa kabilang banda, sinabi ng D S W D na may nakalaang programa ang kagawaran na maaaring i-avail ng mga senior citizen tulad ng Assistance to Individual in Crisis Situation o A I C S at ang Social Pension for Indigent Senior Citizen na maaaring magsilbing dagdag tulong sa mga mahihirap na senior para matut-, matustusan ang kanilang pang-araw-araw na pangangailangan alinsunod sa Republic Act nine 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 four o Expanded Senior Citizens Act of twenty ten. Ngayong taon ay aabot sa isang libong piso kada buwan ang halaga ng social pension na ibinibigay sa mga senior citizen, ibinibigay sa loob ng anim na buwan o kada semestre sa lahat ng mga benepisyaryo ng programa sa buong bansa na may kabuuan na halaga na anim na libong piso kada semestre.